Yo, yo, yo. Uh, morning guys. Uh, dito na naman kami natulog. So, taon-taon naman kami nandito. Nakaraang taon din mayroon akong upload nito. Siguro, kung napanood niyo yung dati kong upload, dito to sa ano, Laguna, sa Calamba. Ayun. So, kagigising lang namin. So, ako lang muna ang unang nagising. Ah, wala pa nga pala akong damit kasi mainit sa loob. Nasira yung kanilang aircon. So, yun. Ayan. Ayan. Ayan yung bahay na yun. So, nandiyan pa yung mga kasama ko natutulog sa loob. Ah, ako yung ano, nauna gumising. So, mamaya-maya pagkagising nila, so ipapakita ko sa inyo guys yung mga ano nila dyan sa loob. Yan, mamaya mag inimbitahan kasi kami ng may-ari. Uh, magkakanta kami doon sa taas mamaya. Ayan doon sa pinakatuktok na yan. Ayan. Kasi nagrenta sila ng videoke para daw ngayon. Pero mayat maya, uh, uwi naman tayo. Kasi bawal na sa atin magpagabi dito. Hanggang ngayong araw lang tayo dito guys. Yan, itong kanito yung ano, kanito yung kanilang labas. Dito. May nakaparada dito ng kotse guys, pero hindi yan sa amin ah. Ah, mayroon lang kaming service punta rito. Siyempre siya, kasama ko yung pamilya ko, mag-ina ko. Andun tulog pa sa loob. Kasi lagi tayo nauuna gumising. Gawa nga na nag-vlog, nag-vlog tayo. Kaya lang pasensya na kayo, wala akong damit. Nakalimutan ko pala kumuha ng damit. Eh, natatamad na rin ako pumasok. Papasok pa ako sa loob. Natutulog pa yung mga kasama ko. Siyempre pag pumasok ako, baka, baka disturbo pa tayo, di ba? Nainitan niya ako gawa ng ano, uh, nasira yung aircon. Tapos yung ininom namin kagabi, ano pa, yung Alfonso. Pero pagka yung Alfonso, mainit sa katawan yun. Kailangan malamigan tayo kasi delikado. Hindi, mahirap talaga matulog guys pagka ano, mainit. Kaya ako nakakatulog yan, lalo pag yung ano, hard yung iniinom ko. Mainit talaga sobra. Tapos yun, sinabayan pa, nasira pa yung kanilang aircon. Ayan o. Nasira kaya mainit sa loob, kaya lumabas ako.